Palibasa ikaw, mukha kang hayop kung ano-ano yung kinakain mo, okay lang. Pero sa akin hindi! Hindi ito, ha? Ito?
Ma!
Oh! Yan!
Sana manalo ako sa lotto. Sana manalo tong mga numerong tinayaan ko.
Kunin mo na lahat ng gamit mo, ha? Ayoko na makita ang pagmumukha mo kung hindi! Ipapapulis kita! Ah! Wala na ako! Wala na ako! Wala na ako sa lotto! Ano to? Ba't mailaw? Marimar! Marimar! Sinasayang yung pera ko eh! Marimar! Halika dito! Dito, dito, dito! Dito ka!
Ah, yes, ma'am. May kailangan po ba kayo, ma'am?
Anong ginawa mo, ha? Tignan mo to! Nagsaing ka na nga sa rice cooker! Hilaw pa! Alam mo, sinasayang mo yung pera ko eh! Sinasadya mo ba to, ha? Gumaganti ka ba sa akin?
Eh, ma'am, hindi po hilaw yan, ma'am. Luto naman po yan, ma'am, eh.
Anong luto?
Opo, ma'am. Tinikman ko po kanina yan.
Palibasa ikaw, mukha kang hayop kung ano-ano yung kinakain mo, okay lang. Pero sa akin hindi! Hindi ito, ha? Ito?
Ma!
Oh! Yan! Kainin mo yan! Simula ngayon, wala kang sasahurin! Dahil sinasayang mo lahat ng pera kong pinambibili ng pagkain ko! Naiintindihan mo? Sumagot ka!
Naiintindihan ko!
Sagot! Hindi ko marinig!
Opo!
Sumagot ka na maayos!
Opo, ma'am. Opo.
Kainin mo yan, ha?
Ay, may tumatawag. Sino kaya to? Ay, si Papa. Hello, Papa?
Hello, Marimar. Ah, pasensya ka na ah. Kailangan kasi natin mabayaran yung pagkakasanla ng lupa eh. Alam mo yung ginamit mo pagpunta dyan sa Manila? Eh, sinisingil na ako eh. Baka kasi ilitin na itong bahay natin eh.
Ah, ganun po ba, Papa? Ah, sige, Papa. Ah, hayaan niyo po, kakausapin ko yung amo ko para makuha yung sahod ko. Huwag po kayo mag-alala, Papa. Gagawan ko po ng paraan. Pasensya na po ha, hindi po ako makapagpadala kaagad. Eh, wala po kasi ako ngayon eh. Pero hayaan niyo po, gagawa po talaga ako ng paraan, promise.
Ah, sige anak, pasensya ka na rin ha. Wala na rin kasi akong mahanapan dito eh.
Sige, Papa.
Marimar!
Ah, sandali lang.
Asan ka na ba?
Sandali lang, Papa, ha?
Marimar! Marimar!
<laughs> Ah, ma'am?
Ano ba? Hanggang ngayon dito ka pa rin naglilinis? Ha?
Ah, ma'am, kakatapos ko lang po maglaba, tsaka nagkuskus na po ako ng mga labahan niyo po. Tapos na po lahat. Tsaka namlansya na din po ako.
Talaga ba? Siguraduhin mo, ha? Sa oras na hindi yan tapos lahat, mananagot ka sa akin. Ay, ito! Oh! Hawakan mo!
Okay na, madam.
Pulutin mo. Mamalengke ka at siguraduhin mo makakauwi ka kagad. Kasi magluluto ka pa.
Eh, di ba, madam, kakapamalengke ko lang nung nakaraan?
So what? Wala kang pakialam kung kailan ko gusto mamalengke. Ang katulad mo, na utusan ko lang. Naiintindihan mo?
Ah, madam, pwede po ba ako makiusap sa inyo tungkol po sa sahod ko?
Ikaw talaga. Ay, bobo ka no? Bobo ka? Hindi ka nagtatanda, ha? Di ba sabi ko sa'yo, simula sa araw na to, hindi na kita pagsasahurin. Dahil sa ginawa mo kanina, sinasayang mo yung pera ko! Kaya wala kang makukuha sa akin! Alis na!
Ay! Oh, kakapagod! Ay, nako! Hindi pa rin pala tatapos niya na pagpuputol ng mga puno dyan sa labas. Ingay-ingay. Oh. Ay! Ay! Ito yung tinaya sa loto ko kanina. Sana manalo ako sa loto. Sana manalo tong mga numerong tinayaan ko. Kasi kailangan na kailangan ko ng pera eh. Kailangan ko makapagpadala sa tatay.
Ano to? Ano? Ano tinatago sa akin, ha? Tumaya ka ng loto? Tapos kanina, hinihingi mo yung sahod mo sa akin? Eh di sana pinadala mo na sa tatay mo yung pera. Pero ito, ano mapapala mo dito? Naniniwala ka pa sa mga imposible? Ha?
Eh ma'am, wala naman pong imposible, di ba?
Ano wala? Ha? Tanga ka talaga eh! Bobo! At kaya pala, ang tagal-tagal mong dumating galing sa palengke. Kasi, naglinya ka pa sa lotohan. Inuna mo pa talaga to, ha?
Pasensya na po ma'am, nagbabasakali lang naman po ako. Naalala niyo po si Bitoy po, yung sa Pipito Manaloto po. Yumaman po siya dahil po sa pagtaya ng loto, kaya nagbabasakali lang po ako, ma'am.
Uy, tumahimik ka. Hindi ko kailangan ng opinion mo. At yun, drama lang yun. At ikaw, isa kang malas sa buhay. Kaya nandito ka eh. Makikipagsapalaran na maging katulong ko. Magluto ka na! Gutom na ako!
Sige po, ma'am.
Hirap naman pag walang-wala ka. Bakit ba kasi pinanganak ako mahirap? Naalila lang ako ng mga mayayaman. Sana manalo ako sa lotto. Yan. Oo. Ito talaga si Madam. Napakaburat.
Hoy!
Ouch! Ay, ma'am.
Ano itong ginawa mo sa mga damit ko, ha?
Sakit.
Ito lahuan! Ito, may chlorine! Tapos ito, mga sunog!
Ma'am?
Ano yan, ha? Ang mamahal ng mga damit ko? Tapos yun yung ginawa mo, ha?
Ay, ma'am. Ang dami niyo po kasing pinapagawa sa akin. Nalito na po ako. Kaya <laughs> hindi ko na po namalayan yung ibang gawain ko. Naiwan ko po na...
So ako pa? Ako ba yung may kasalanan ngayon? Ano yung trabaho mo dito? Di ba katulong?
Ay, ma'am,
Kailangan inaayos mo!
sobra-sobra po kasi yung mga pinagagawa mo sa akin, ma'am eh.
Yan!
Halos wala na po akong pahinga.
Sige! Isisi mo ba lahat sa akin? Ha? Ito ba? Ha?
Aray ko!
Ano ka lang sumasagot ka?
Aray ko!
Ah! Ha? Yan? Ha?
Ma'am!
Mababayaran mo ba yung lahat? Ha? Simula ngayon, umalis ka na sa pamamahay ko!
Ma'am!
Ha?
Ma'am, kailangan na kailangan ko po ng trabaho.
Hindi ko kailangan ng awa mo!
Ma'am, parang awa mo na. Kailangan ko ng trabaho.
Bitiwan mo! Kunin mo na lahat ng gamit mo! Ha? Ayoko na makita ang pagmumukha mo kung hindi! Ipapapulis kita!
Ma'am, kailangan ko po ng trabaho, ma'am. Parang awa niyo na.
Ano ba? Stop it!
Ma'am, kailangan ko po ng trabaho eh.
Attorney, ilang oras na ako naghihintay dito. Ayoko pa naman sa ganun. Pinaghihintay ako? At saka kailangan ko na ito mabentang bahay na to. Kasi hinahabol na ako ng mga pinagkakautangan ko. Pag hindi ko nabayaran, papapulis ako, makukulong ako.
Ma'am, kalma ka lang. Papunta na po yung nakabili nitong bahay. Siguro na traffic lang po.
Eh, nasa na ba kasi yan? Napirmahan ko na lahat. Yung may-ari wala pa. Ano yan? Ha? Maharlika ba yan? Pinaghihintay ako ng ilang oras dito?
Ma'am, kalma ka lang po. Parating na po yung nakabili nitong bahay.
Paano nag-helicopter?
Ah, ma'am, ito na nga po pala yung nakabili ng bahay. Ah,
Bakit nakatakip yan? Sunog ba mukha niyan?
Hoy! Hindi ako nakikipagbiruan! Tanggalin mo nga yan! Ano ba yan?
<laughs>
Marimar?
Mabuti naman. At naalala mo pa pala talaga ako. At hinding-hindi ko makakalimutan lahat ng mga pinaggagawa mo sa akin noon.
Teka lang. Eh, paano mo nabili itong bahay ko? Saan ka kumuha ng pera, ha?
Ay, sandali. Meron nga pala akong tinayaan na lotto. Eto na. Announcement na. Announcement na.
Ang ating Mega Lotto winning numbers ngayong gabi ay
Ito.
41,
Ay! Ay! Ano yun? Tama yung una! Tama yung una! Ay, sige, bigay mo na sa akin, Lord, yung pangalawang numero.
44,
Ah! Tama ako! Tama yung pangalawa ko! Oh my gosh! Yung pangatlo, Lord, ibigay mo na sa akin. Sa akin, di pala tumala! Pangatlong numero na!
23,
Ah! Tama yung pangatlo! Ah, pang-apat na ako. Sige, ibigay mo na sa akin. Ibigay mo na sa akin, ibigay mo na sa akin.
3,
Pang-apat! Tama yung pang-apat! Ah, panglima! Oh, panglima! Panglima, panglima.
17,
Tama yung panglima! Last na, last na, last na, last na, last na, last na, last na.
and 5. In any order for the jackpot price of 94,417,805 pesos and 60 centavos.
Nanalo ako sa lotto!
Net of the agency price commission.
Nanalo ako sa lotto! Mayaman na ako! Mayaman na ako! Nanalo na ako sa lotto! Hindi ka makapaniwala, no? Kasi akala mo, habang buhay akong mangangatulong sa'yo. Isang malaking sampal sa'yo yun dahil sobrang sama ng ugali mo. Total ngayon, dahil ako na yung bagong may-ari ng bahay mo, correction, bahay ko, pwede ka nang umalis dito. O baka naman gusto mo, kalad ka rin pa kita palabas gaya ng ginawa mo sa akin dati. Ano, ha? Aalis ka?
Eh, kukunin ko muna yung mga gamit ko.
Ah, ma'am. Mauna na rin po ako para maasikaso ko na po itong mga papeles mo.
Sige, attorney. Freeze! At ngayon, isa na namang kwento ang ating natutunan sa araw na ito. Kwentong kapanapanabik, kagilagilalas na kapupulutan ng aral. Alam niyo ba kung ano ang pinakamalaking aral sa storyang ito? Dapat huwag po nating husgahan o maliitin ang kapwa natin, lalong-lalo na kung tayo ay nasa itaas. Dahil bilog po ang mundo. Hindi natin alam. Balang araw babaliktad ang sitwasyon ninyo. Kagaya na lamang po sa nangyari sa storyang ito. Isang malaking aral at isang malaking sampal po ito sa mga taong nang mamaliit ng kapwa nila. At kung nagustuhan niyo ang video na to, maaari po kayong mag-like, comment, and share. Maraming salamat po. Ako po si Marimar Santibañez na nagsasabing, ang buhay ay weather-weather lang. Maraming salamat po.
Oh, sige na po. Mauna na po ako ah.
Attorney, baka gusto mong kasuhan kita, attorney. Ano, attorney? I-process mo na yung papers ko.